Kag sa number 1, OFW Help Desk sa probinsya ang bukas sa mga himata sang OFW kon mismo sa natungdan nga OFW nga nagakinahanglan sang bulig sa tunga sang gamo sa karon sang Israel kag pungsod Iran. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga automatic nga bukas o kon sarang makadtuan ang Migrant Resource Center sa idalom sang Public Employment Service Office sa probinsya sang himata sang Negrense OFW nga nagakinahanglan sang bulig. Ginsiling ni Karen Dinsay, ang PESO manager sang probinsya, nga ang mga OFW sa Israel, sa Iran, kag bisan pa gani sa kaiping nga pungsod sang Jordan nga distressed ukon displaced bangod sang gamo sa karon, pwede makapakig-angot sa ila nga talatapan. May hotline nga pwede matawgan, 034-476-7230 kag 0998-956-9037. May 5,000 pesos nga provincial funds ang pwede nga mahatag bilang assistance. Klaro ni Dinsay, ila ginahulat ang Department of Migrant Workers nga mag-advise kon may repatriated Negrense OFWs. Sa karon, wala pa man. Ginsiling man ni Overseas Workers Welfare Administration Region 6 Director Riza Moldes nga wala pa sang OFW kon himata nila nga nakapangayo man bulig sa ila talatapan. Ginsiling ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac nga may 109 ka mga OFW sa Israel nga luyag mag-repatriate. 85 sa ila ang yara na sa initial list kag 24 ka iban pa ang nag-signify na sang ila nga tinutuyo. Humalin pa sang Biyernes, gin-atake sang Israel ang major nuclear kag military sites sang Iran, kung sa diin nagkalamatay ang mga leading commander kag nuclear scientist sini. Ang Iran naman nagresponde batok sa Israel. Nagalaom ang gobernador nga ang mga world leaders magabulig agud to mag-angkon man sang kalinong ang amo nga rehiyon.
Currently, ang aton OFW Help Desk is open for Israel, for even Jordan and Iran, no? And actually, ang provincial government, through Governor Bong Lacson, we give out 5,000 pesos financial assistance to distressed and displaced OFWs. And kung ang DMW may ara sila advice sa aton for repatriated OFW, ginahatagan naton sa financial assistance. But this time, no, as of this time, wala pa kita advice from DMW kung may repatriated. Since nag-open sila sa voluntary repatriation, wala pa kita advice if may ara Negrense nga ara sa list of nag-voluntary submit to voluntary repatriation.
But as an immediate assistance, ang provincial government through kay Governor Bong Lacson and si Attorney Diaz, no, aton provincial administrator, nag-advise that for immediate assistance, we will give them goods, no? We will provide rice and canned goods sa aton mga repatriated while we are processing the financial assistance.
Repatriated.
May hotlines, kumar something.
Yes, amon hotline is, amo ni siyang hotline. It's 0347 476 7230, and then may ara man kita cellphone number, 0998 956 9037. So, for those nga mga OFWs or migrant workers needing help, no, pwede sila ka-contact directly to us because we also directly communicate with DMW.
So far, Miss, may ara gid man kita mga Negrense nga ara subong sa Israel o sa Iran.
OFWs.
May
I think so, may ara. But wala pa kita sang record nga ginhatag si DMW, no? That's why we need to clarify also. And mabal-an ta na siya kung maghatag na sila sa amon sang list of OFWs na na-base sa Israel.
Sige.
Although it was said that there were, I think, four Filipinos already identified, but none from Negros, no? So I hope amo gyapon, you know, that they will always be safe, no? And most of all, I hope the world leaders will, you know, help in bringing about peace in that region.